O yaton si Lola Maria Manaligod.
Hmm.
Igatawet ta seven eleven.
Hmm.
Oh. Kaya na to mawa tulong.
Oo ngay.
Kaya rin mayawa kanisa. Oh. Tabi da ibanag, kaya taga Ilagan, ibanag, o taweta, may taweta seven eleven, pwede ra mayawa kaniko.
Oo.
Maski bagdi. Maski ani.
Sibagti.
Oh.
No makagatang ka na hila, itata.
Oh.
Tata ko to tinapay ko na noon ni.
Tinapay. Pero aro masipo ni, natulay tayo.
Aro, aro.
Aro masipo.
Maski pa ano gabi.
Oh, maraming mababait daw na tao din naman nagbibigay sa kanya, Lola.
Ito.
Oh.
Mm.
Itayo yung takamay mo, wala. Oh, yun, oh, wala siya, wala siyang isang yung oh, yung isang kamay, oh.
Mm, sakit iya. Isang kamay, aray, aray. Sakit.
Na uh, operaan daw noon. Yan. Ayun lang ah.
Ito.
Oh, pagpagita tatulay ngay na mangyawa ay ano eh. No kaya da mangyawa kaniko.
Mm. Mm.
May rate sa seven eleven.
Mm.
Oh. Aray ganda kante, agagaw iga.
Kasi kada ko matay.
Agagaw iga kate. O yun, oh. No kaya da mangyawa, may ira-ira tawe. Aray ganda ka.
Oo, ngay. Oo.
Ayun. Ano?
Nabayag na niya eh, ano eh.
Ha?
Nabayag na niya ito.
Oo. Pero awin, sa kawela.
Awan tiniyawa da.
Oo. Sa kawela. Ako pag nayawa ka niko.
Awan tiniyawa da.
<laughs> Matagal na ito kasi dito, no?
Eh, magaling ka.
Hindi ano estudyante, ano mang magtid kaya na.
Ha?
Tagal aro estudyante.
Tagalay.
O, ar ar aran ni na nga nangay. Di ba? O, aran ni nga nangay. Oras ka ba baro ka to ya.
Ha?
Dati kami customer to seven eleven. Ito yung agreement ti kwa ti kwa insular. Ito yung agreement. Hanak mo panjil.